Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so balik ulit uh, Corniche tayo para sa ating uh, bangus hunting. Okay, so ngayon susubukan natin tong napanalunan natin sa B X A Q tournament. Ito yung Golf Reef Rod. Okay, so three meters po siya. Uh, paparisa lang natin ang ating uh, Stratic na five thousand. Okay, so ito yung subukan natin na pang snag para ma malayo yung mahagis natin. Grabe, ang daming bangus ngayon guys. Woo! Sana makadali na tayo o kahit sa mga tropa na lang. Ayan oh. Ha? Alright, dali. Alright, yung mga tropa natin. Ripcan, Ripcan. Alright. Ano yan boy? Jig lang yan?
Nung nag-jig ako.
Alright guys! Muhammad Bangali on action! Muhammad Bangali! Muhammad Bangali! Queenfish! <laughs> Huh? Of course I make video for you.
Keep here?
One down! Alright! Ricky! Ricky boy in action! Ricky boy, Ricky boy! Bring it up, bring it up, boy! Bring it up, boy! Alright! Yes! Another one? <laughs> Taga-video na ako ngayon. <laughs> Say hi! Say hi from your family in Bangladesh. Say hi!
Hi, hi, hi.
Hi! <laughs> Ha? Puta, ba't lure, ba't lure na yan? Oh, grabe. Ew! <laughs> Ha? No. Rifkan Hub. Bakit na naman?
Nung pinalit ko pala sa Megatron na isa, di ba, nirefund ko. Katana yung kinuha ko. Ba't ito yung pamingwit mo? Ang laki ah.
Ha?
Ang laki.
Mag-bait and wait ako ng lumot eh.
Ah. So kahapon ka pa dito kahapon.
Oh guys. Ito na yung kaibigan natin guys. Grabe. May regalo namang dala sa atin.
Oh, siyempre, para sa iyo yan.
Meron, oh, ayan, ayan. Ha?
Oh.
From Kazakhstan with love. Oh my God.
Karak from tea time.
<laughs> Ha? Eh?
Karak from tea time. <laughs>
Ay, uh, may karak pa.
Oh. Tara, balik tayo doon.
Ha?
Balik tayo.
Saan tayo? Sandali. What's that?
<laughs> What's that?
Ha? Food also. Oh my God, my friend also from Rifkan bring. Oh my God, it's too much now.
Punta na ako doon, ha?
Oh, sige, sige. Sandali lang, mag, mag-prepare lang ako.
Tara.
What's that?
Uh, I think Sri Lanka and some, uh, I think like a farmers.
Later for me, I don't, I don't eat in, in the morning.
No? Really?
Yeah, yeah.
Just try this one. I think the egg, chicken, something.
Spicy also, oh no?
No more spicy.
Uh, maybe be spicy, ah.
Uh, you don't like spicy Sri Lankan food? This more like try.
I don't eat uh, spicy. Okay.
It's okay.
Uh,
Hindi lang nahulog dun sa pwesto niya. Dun sa dating pwesto niya.
Master Snagger, Adi Fishing.
Hindi lang nakaalis na. Yeah, boy, amazing!
Amazing. And this is a uh, Reels and Rods.
Master Jerome.
Okay, guys.
Hello, morning.
Okay, guys. So, mula pa tayo kaninang madaling araw dito. Ang nadali pa lang namin is uh, puro lapis. Time check po natin ngayon is mag uh, alas dose na ng tanghali. Kaya nag-order na kami guys ng lunch namin. Dito na kami nag-lunch. Oh. So may bago pala tayong ang tropa guys. Ano nga ang first name mo pre? Mark? O may bago naman tayo guys na tropa dito. Bagong member ng mga kaadikan. Okay. O, siyempre kasama natin si, of course, here we are is Rifkan Rifkan from U K, U S, from U S, United Sri Lanka. <laughs> At siyempre si Idol Wadi. Okay. So, lunch muna tayo guys.
Shout out.
Nag-order kami ng mga biryani. Chicken biryani muna ang aming lunch. Alright. Ito muna ang hahanapin pa.
Oh,
Oh my God.
enjoy me. We drink together, no problem.
Parang food capital ng Mindanao. Ah, fruit, fruit capital ng Mindanao.
Hmm. Marami kasi, kasi kami may doon. Cotabato, something yan. Dami mo.
With banana? Oh my God. Patapos natin mag-lunch, nakapagpahinga tayo ng mga twenty minutes. So start ulit tayo mag-jig. Gamit naman natin is uh, forty grams. Jig naman tayo. Okay?
Yes, I bring some that uh, uh, when I get
See, now, she's here, bro.
uh, go, bro.
She's here, bro.
Come on, bro. Come on, yeah.
Bro, bro. Come here, bro.
Yeah, bro.
Come here, bro.
That's here.
Bro. Come on, bro.
That's good. That's good.
Come on, bro. Don't stop.
Come on, bro. That's a good one, bro. Let's go.
Don't stuck in the stone. Ah, my God. Oh, shit.
Yeah, it swings to the road.
Ah. Shit. Ah.
What? Five, bro. Five, five, five.
Shit. Big one, bro. See? He's fighting. Shit.
Go, bro.
Big one, bro. Big one. Oh my God, guys. Inabutan tayo ng kaibigan natin yung security. Ah. So, pero uh, andito pa rin, no, hindi ko pa tinanggal. Pinahinga ko lang muna yung ano, yung rod. Sayang. Ah, napagod. Talagang malaki talaga, guys. Sure. Eh, hindi ko agad nahatak. Sayang. Kaya yung kaibigan natin yan, kinakausap ng isa pang uh, ibang lahi para maintindihan natin kung ano yung kung ano ba talaga yung ano nila para ma-share natin sa inyo, guys. Okay? Right. Oh my God, guys. Ala, sayang. Iniluwa niya, oh. Andito yung jig natin, oh. Sayang yun, guys. Shit, it's a big one, bro.
Really?
It's a big one, really. Okay, guys, so hapon na. Mula pa tayo kanina mga mag-aalas singko ng madaling araw hanggang ngayon, magto twelve hours tayo dito.
Alas tres.
Pero believe ako sa mga tropa natin, guys. Sinamahan naman tayo ulit. Ayan, siyempre si Brad Adi Fishing kaninang umaga, andito yan.
Da, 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 da.
Yan. Siyempre si Idol Ripkan. Oh, mga tropa, andun na lahat oh. Yan, naghintay ng mga bangus na yan. Kahit walang bangus, maghintay. <laughs> Okay. So try ulit natin guys mag-jig. Makadagdag tayo ng queenfish. Sana. Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. Inabot tayo guys ng uh, more than twelve hours dito sa Corniche ngayon. <laughs> Pero ang nadali natin, isang uh, lapis lang kaninang umaga pa. Tapos yung nahataka tayo ng hamor na hindi na naangat. Sayang talaga. Eh, pero ayos lang guys. Pero at least nag-enjoy tayo. Dito tayo kumain, kasama ng mga tropa. Dito, dito natin na-spend yung uh, day off natin. Pero bukas balik ulit tayo. <laughs> Okay? So kita-kits na tayo ulit guys sa ating mga susunod na mga fishing adventures dito sa Qatar. So don't forget, spread love and always be happy. Bye-bye.